Hello, good afternoon everyone. Andito tayo ngayon sa pinakasikat na salon dito sa Santo Tomas. Ayan. Ang dami-dami nilang customer ngayon at isa na ako ron. Dahil, alam niyo na po, kailangan na nating magpanggad- <laughs> magpaganda ngayon. Hi! <laughs> I-upload ko to sa YouTube. O, di ba? Dahil marami nagpapaganda ngayon ng ating mga ka-sisteret dahil alam niyo na Pasko na, kailangan sasalubungin natin ang Pasko ng maganda. Di ba? Kagaya nung nakaputi, ayun, maganda. O, kaya lang nag-ano siya, nagmas.
Thank you so much.
Ayun, ayun, lapitan ko nga siya. Lapitan ko siya. Yan, ang aking friend nga maganda. Kaya lang nagmas.
Thank you so much.
Yun, ayan.
Giawhag na nako ang tanan ng mga taga Tomasenyo nga magpa-beauty na mo diri sa Leo Revita kay basta Leo, hamloy kayo.
Ayan. Ayun, hamloy gyud kaayo ang Leo, di ba?
<laughs> Ala.
You know what? Hamloy term? Daghan kay ibig sabihin na ng hamloy. O, di ba? Hamloy. O, hindi ko na lang sasabihin, bahala na kayo mag-isip. Yan, dito. Sa banda riyan, sa harap niyan, ito na ang salon nila. Sa Leo Robeta. Ayan. Ayan ang ilang cashier. Ayan, ang ilang cashier.
Basta na mo imo
Nalangan pa ko dahil alam niyo na yung cashier nila kasi, alam niyo yung tingnan niyo yung kahera nila at saka yung cashier, tukaw lang ang sobra ang ano pagitan, muntik lang hindi makita. <laughs> Ewan ko bakit ang iksi niya. <laughs> Ang iksi niya kasi, tingnan niyo yung cashier nila. Ayan o. At tingnan niyo, ayun o, buti, buti na lang, oh, may parang I D. Para siyang I D, di ba? Para siyang two by two I D.
Pinaglihi kasi siya sa punso.
<laughs> Ha? Ano, ano, ano?
Pinaglihi siya sa punso.
Ay, siya nga pala. Pinaglihi ka daw sa nuno, sa punso lang. Ayan. Pag sa YouTube natin ito i-upload, wala namang bawal. <laughs> Pag sa Reels, mga, mga daghan tagong bunalan ta.
Na.
<laughs> Kaya sa YouTube natin to i-upload. Di ba? May YouTube kasi ako, mag, mag-subscribe ka naman doon, parang awa mo na.
Ah, sige go.
<laughs> Parang awa mo na, ano, di ba? Humingi na ako ng, humingi, humingi na akong, humingi na ako ng awa sa aking YouTube channel nga, The Bubas Prettiest Channel.
Subscribe natin si Madam. Ah, sige go.
Yan, di ba? Nindot kay pangalan, no? The Bubas.
Dabuba. Ay, ubagay sa imong birthday kay buba.
The Bubas Prettiest. Ay, <laughs> ay.
<laughs> Hastag yung hubaga, murag yung kanang mga butong, madam.
Ala, gamay-gamay ra maning ako. Oy, na pa may mas dako aning bulkan. Di ba?
Atong bulkan sa kuan.
Oh, bulkan sa Mayon ba?
Bulkang Mayo, bungol bulkang Taal.
Mm. Oh, bulkan daw ta, wag naman, wag naman, wag naman ganon, di ba? Oh, di ba? Nindot kaayo, nice kaayo ang ilahang salon. At saka talagang pag nandito ka na, accommodated talaga sila sa'yo. Hindi ka pa napaupo, ipaupo ka na nila sa kanilang upuan. <laughs> Ayan, oy, di ba? Ayan, di ba? Ayun, ayun na.
Hello, manager. Uy, manager ang. Atang, tawa harap dire.
Oh!
Harap dire ba? Kay nag-vlog ko.
Ikahan na siya.
Ano? Gani, oo, oo. Ang, ang inyong salon, ang aking i-vlog ngayon sa aking YouTube channel. Mamayang gabi.
Christian!
Ayun, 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 si manager. Harap siya, hi siya dire manager. Ayun. <laughs> Lay, ay, la manager, ay, di man mo harap.
Ay, ginoo ko.
Ayan. Ayan na isang maganda, napakagandang dilag. Si Christian Bautista.
Hi! Oh, virgin since birth.
Ayan, di ba?
Ano tagi pakay?
Oh. <laughs> Yung pakay.
Pakay na
<laughs> Ay, ayun, ni Manager Tang harap. Ayan, mga customer sila, kagaya ko. Ayun, ito lang muna. Siguro tapusin ko na ang aking
Under how to
tapusin ko na ang aking vlog for today. Kaya, punta na kayo dito. Magpaganda na kayo dahil Pasko na. Kailangan maganda tayo. Bahala.
Kay kuan na kay amo nang tanawon.
Oh, kahit wala tayong pera, kailangan maganda tayo. Di ba?
Correct lang.
At least, yun na lang, maganda tayo. Di ba, walang pera, at least may kinakain naman tayo. <laughs> Yun lang ang importante. Di ba, gwapa?
Yes, very true.
Yeah. Yeah, blooming through. Ah, di ba? And forever young, mga sisterette.
Yes.
Di ba? Yun lang.
Bahalag magkabilat-bilat gyud ka basta kay pag sugat sa Pasko, gwapa.
Ayan, di ba? Oh, gwapa. Kailangan gwapa.
Di ba, madam, no?
Yes, mahirap na nga tayo, madam, no? Tapos di pa ta gwapa. Di baling pobre, basta gwapa.
Correct.
Mausama lang, dato niya, dili gwapa. Gwapa na lang, di baling pobre, basta naikikaon.
Uy.
Pero si Manager Tang, ayaw. Si Manager Tang, ayaw man humarap si Manager Tang.
Kita mo bilat.
<laughs> Ingon man siya, di ko, oy. <laughs>
Katong isa si Christian, chika nang.
Ah, human na, niharap na. Ano, sakit daw, iyang tiyan. Naghanap ng laing tiyan siya. Ito lang muna. Please like and share, subscribe my YouTube channel, The Boba's Prettiest Channel. Babu!